Eskwelahan. Every year po yan. E lalo na kapag sumasapit po yung panahon po ng tag-ulan. Diba kung matatandaan po ninyo mga kabombo, nung panahon ng tag-ulan, nung panahon po ng COVID nineteen, na lipat yung panahon po ng klase. Ngayon, kapag sumasapit din po yung tag-init, ang nangyayari, um, hindi naman po makapasok sa school yung mga bata dahil po sa matinding init po ng panahon, di ba, nagsususpend din po ng klase, parang naging parehas lang din. Panahon po ng tag-ulan o yung mainit po na panahon, nagiging ang sistema po sa mga eskwelahan o ipinapatupad na lamang is yung shifting or yung tinatawag po natin na blended learning. Mamaya, babalikan po natin itong ating tinatalakay dahil nasa kabilang linya, makakasama po natin sa mga oras po na ito, walang iba. Ayan, kundi si Sir Jamil Hamil Mora, ang presidente po ng Barangay Health Workers Federation. Isang mapagpala, magandang araw po sa inyo, sir. Live po kayo napapanood at napapakinggan sa ating pro- programang Bombohanay ed Ugto. Nakakasama niyo si Bombo Justin Fontanilla Rosete. Ang inyong pagbati, sir, sa ating mga listeners and viewers.
Magandang uh, hapon po at uh, ligtas na umaga sa ating lahat, lahat po ng ating listeners at viewer. Magandang uh, araw din po, ma'am.
Yes. Sir, Sir Hamil, Sir, Sir Jamil, uh, paano po yung pag-pronounce ng inyong pangalan, sir?
Jamil.
Jamil, ayan. Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa ating panayam ngayong araw na ito. Sir, uh, in reaction dito po sa bigong pagpasa sa Congress nitong Magna Carta of Barangay Health Workers?
Uh, ma'am, sa totoo lang po, uh, siyempre sa tagal na aming inasam ang uh, Magna Carta, subalit sa last minute ay uh, nagkaroon ng problema.
Mm.
Kaya kahit naman po sino, especially po sa lahat ng mga barangay health workers na kagaya namin sa buong Pilipinas, siyempre po nakakadismaya, nakakasama ng loob, nakakagalit sapagkat uh, alam namin na ito na po yung uh, pagkakataon para makilala or kilalanin yun pong aming mga paghihirap, sakripisyo para paglingkuran po sa ngalan ng kalusugan ng ating mga kababayang Pilipino.
Mm-hmm. Sir Jamil, uh, when we say Magna Carta of Barangay Health Workers, ano ba yung ibig sabihin nito at ano po yung mga nakakap, napapaloob po dito?
Uh, magandang tanong po, ma'am. Ano po? So, nais ko pong uh, banggitin ang ilan sa mga probisyon o nilalaman ng atin pong Magna Carta for Barangay Health Worker. Dito po una nakapaloob, yun pong uh, tinatawag na minimum monthly honorarium ng mga barangay health worker sa buong Pilipinas na nagkakahalaga ng tatlong libong piso para sa mga rehistrado o registered barangay health workers.
Mm-hmm.
At nakapaloob din po dito na yun namang mga certified barangay health workers ay tatanggap ng limang libong piso kada buwan. Ito po ay uh, nationwide. Ano po? So ang alam ko po, ang priority dito is yung mga nandun sa fourth, fifth, and sixth class municipalities. Yun lang po yung unang probisyon.
Mm-hmm.
At sa mga iba pang probisyon, nakapaloob din, din, din po dito ang libreng transportation allowance, subsistence o food allowance at hazard allowances. Then nandito din po yung insurance coverage para sa mga barangay health workers, health emergency allowance kapag ka nagkaroon po tayo ng public health emergency, kagaya po ng ating pandemyang COVID nineteen.
Mm-hmm.
Meron din din po ditong cash gift at one-time dedicated service incentives para sa pagreretiro ng mga barangay health worker kapag ka sila ay nagkaroon na ng sampung taong serbisyo sa ating pamahalaan. Nakapaloob din po dito ang Career Advancement Support ng TESDA o yung aming pong tuloy-tuloy na pag-aaral at pagpapalawak ng mga kaalaman na mga uh, ibinibigay po ng ating TESDA.
Mm-hmm.
And then nakapaloob din po dito ang libreng legal services ng ating sa pamamagitan ng ating Public Attorney Office at yun pong ating access sa government livelihood uh, programs at para po dun sa mga bangko na nagpipinance ng mga uh, programa ng gobyerno, dapat po allowed din po tayo at uh, dapat ay naka-priority din po ang mga organisadong barangay health workers.
Mm-hmm.
Meron din din po maternal at paternal benefits kagaya po ng mga maternal leave po nila, paternal leave, at yun pong sanang isang sa probisyon na twenty percent discount para sa lahat ng services as enjoyed by the uh, kagaya po ng ini-enjoyed ng ating senior citizens at P W D. Yun lang po ma'am yung mga ilan doon sa nakapaloob na provision ng ating Magna Carta for Barangay Health Workers.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sir Jamil, sa kasalukuyan po ba, ano ba yung mga ano, uh, benepisyo na natatanggap ng mga barangay health workers dito po sa ating bansang Pilipinas?
Sa totoo lang po, ang amin pong natatanggap is depende lang po sa budget na ibinibigay po ng ating mga barangay captains and barangay councils.
Mm-hmm.
Karamihan po sa mga barangay health workers sa buong Pilipinas, sapagkat depende nga po sa budget o sa I R A or sa I N T A ng barangay kinukuha yung uh, allowances namin o yung honorarium.
Mm-hmm.
Minsan po karamihan sa ating mga barangay health workers ay tumatanggap ng, ng limampung piso kada buwan, ma'am.
Mm-hmm.
limampung piso kada buwan sa loob ng kanilang paninilbihan. Ang iba po naman, dahil depende sa I R A, meron pong tumatanggap ng dalawang daan, limang daan, uh, isang libo, o yung iba higit pa. Kapag po ang iyong barangay ay medyo malaki, malaki ang income, ayun po ay medyo malaki po ang nakukuhang honorarium. At yun pong honorarium, ito po ay minsan hindi po siya tinatanggap ng buwanan.
Mm-hmm.
Minsan po or madalas ay quarterly o tuwing ikatlong buwan.
Mm-hmm. Sir Jamil, ano yung nakikita niyong reason kung bakit, di ba, sa kabila nga po ng pagpasa na po sa both chambers, parang yung sa kaso po ng um, um, ah, two hundred pesos na legislated wage increase sa mga manggagawa sa ating bansa, ano, na, na ipinak-, naipasa na sa third and final reading, but then yung pinakahuling araw ng pinakahihintay ng mga manggagawa, eh, para lang silang, ah, napaasa sa wala.
Labor.
So, ano yung reason na nakikita nyo kung bakit hindi po ito maipasa, ah, ito pong Magna Carta of Barangay Health Workers?
Ah, posible po, ma'am, ah, sa nakikita ko, ah, magbase lang po ako dun sa pahayag nung aming B H W party list sa Congresswoman Representative Angelica Natasha Co na posible po na ito ay ah, pondo sapagkat ah, sa pagkakaalam ko po, kapag po ang mga panukalang ah, batas at ang mga Magna Cartang ganito ay nangangailangan po ng pondo ng ating gobyerno, siyempre po naman gusto din sigurong siguraduhin ng ating pamahalaan na ito ay tuloy-tuloy na mapapakinabangan o tuloy-tuloy na maiibigay para sa mga concerned uh, sectors or concerned group.
Mm-hmm.
Kaya siguro po ay yun, nandun yung posibilidad na kinakailangan na uh, makakuha muna ng sapat na pondo at mapaglaanan talaga ito para hindi po naman masayang yun pong ating paghihirap para sa Magna Carta.
Mm-hmm. Lalo na ito po mga barangay health workers, kabilang po sa mga frontliners natin kapag may mga, di ba, may mga problemang pangkalusugan sa ating bansa, katulad na lamang po ng uh, COVID nineteen na, na talagang isa po ang mga B H Ws sa naging malaki po yung papel, lalong-lalo na yung mga uh, kabarangay po nila na um, nakakaranas ng mga sintomas po nitong uh, nung uh, nakalipas po na COVID pandemic, uh, Sir Jamil.
Tama po yan, ma'am, sapagkat uh, dahil nga po kami po yung frontliners, kami po yung nandun sa baba.
Mm-hmm.
Kami po yung nagmo-monitor at siyang pumupunta doon po sa mga positive patient po natin, mga positive uh, people. At kami nga po ay natutuwa na bagaman at hindi lahat nakakuha ng tinatawag na Health Emergency Allowance o H E A, pero malaking tulong na din po ito dun sa mga nakatanggap. Nakakalungkot nga lang, hindi po na lahat dahil po sa iba't ibang kadahilanan. Pero kami po ay napapasalamat po sa pagpupursige ni Congresswoman Angelica Natasha Co, sapagkat siya po yung naging dahilan upang uh, maisulong yung batas ng H E A or yung Health Emergency Allowance para po sa mga health workers.
Mm-hmm. Sir Jamil, uh, bukod po dito sa Magna Carta of Barangay Health Workers, meron pa ba kayong like mga nais po na maipaabot sa ating pamahalaan na when it comes po sa, uh, syempre welfare po, kapakanan po ng mga barangay health workers sa ating bansa?
Ang uh, nais po naming uh, maipaabot si uh, siguro sa ating uh, mahal na pamahalaan, pangunahin na po kay Pangulong Bongbong Marcos. Uh, noon po kasi, ma'am, na January twenty twenty-three ay kami po ay nagkaroon ng courtesy call sa mahal na Pangulo. At doon po ay naipangako niya na oras na makarating sa kanyang mesa ang uh, binabanggit na Magna Carta for Barangay Health Worker, ay kagyat niya itong pipirmahan sapagkat kinikilala po niya ang aming mga sakripisyo, ang aming kabayanihan, ang aming mga paghihirap, sapagkat nung panahon pa po ng kanyang ama ay uh, matagal na na nais maipasa itong uh, Magna Carta for Barangay Health Workers. Ako nga lamang po'y nagtataka sapagkat ito po yung pinakamagandang sa lahat po ng Kongreso, ito pong nineteenth Congress, ang pinakamaganda ng narating ng Magna Carta sapagkat nakapasa na po sa lower house, pati po sa upper house, at uh, nakapasa na rin po sa BICAM, at nakakalungkot na on the last minute ay nabawi. Kaya talaga pong nakaka-frustrate, ma'am. Subalit, uh, kami po naman ay uh, hindi nawawala ng pag-asa at kami umaapila pa sapagkat ito na po yung pagkakataon para kilalanin at lingunin ng pamahalaan ang aming mga trabaho sapagkat sa totoo lang po, napakalaking tulong po ng ating mga barangay health worker sa uh, kagalingang pangkalusugan ng ating bansa, sapagkat kung wala po siguro kami, mga barangay health worker, ay uh, mapapabayaan po lalo ng husto ang uh, kapakanang pangkalusugan ng ating mga kababayan.
Mm-hmm. Ayan. Sir Jamil, uh, mga ilan po mga barangay health workers yung naapektuhan po ng hindi po sa pagsasabatas nitong uh, Magna Carta for Barangay Health Workers?
Ang mga barangay health workers po, yun lang pong registered and accredited. Ibig sabihin, meron na po silang tatlong taon o higit pa na naninilbihan bilang barangay health worker. Ang iba po dyan ay forty years plus in service, ay humigit kumulang tatlong daang libo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero pag isasama po natin yung mga bago na pumasok nito pong twenty twenty-three after uh, last B S K E election, eh siguro po ay humigit kumulang kalahating milyon po ang mga barangay health worker sa buong Pilipinas.
Mm-hmm. Uh, kayo po, sir, sa um, uh, sektor po ng uh, B H W Barangay Health Workers, uh, kasi sa mga uh, sektor o grupo po ng mga manggagawa sa ating bansa, sa kabila po ng um, uh, hindi po pagkakapasa nung uh, wage increase ng nineteenth Congress, they still, sabi nga nila, um, magiging ano pa sila, porsigido ba or porsigido pa sa pag-akyat o paghiling nitong uh, pagdagdag sa sahod. Kayo po ba, mga grupo po ng nasa B H W, meron din po bang usapan na again, uh, ipapanawagan or hihilingin yung pagsasabatas nitong barangay, uh, Magna Carta for Barangay Health Workers?
Opo ma'am, hindi po dito natatapos ang aming laban. Kagaya po ng uh, pangako namin sa isa't isa, ang amin pong uh, kabiguang ito, itong uh, hindi pagkakapasa ng Magna Carta para sa nineteenth Congress, ito yung magiging puhunan namin. Yung aming galit, hinanakit, ay magiging puhunan namin upang mas lalo pang palakasin ang aming samahan, ang aming organisasyon at ang aming panawagan. Muling magbabalik kami ngayong twentieth Congress. Baon po itong aming mga determinasyon upang uh, ito po ay ganap na maisabatas sa tulong po ng iba't ibang mga partners namin, ng aming mga stakeholders, kagaya po ng B H W Party List and the other uh, groups like uh, Uniglobal, and uh, kasama na rin po ang Department of Health sapagkat kami po yung uh, number one partner ng Department of Health para po sa pangangalagang pangkalusugan. Kaya't ako po'y nananawagan doon po sa aking mga kasamahang barangay health workers, sa pamamagitan po nitong ating karanasang ito ay nakita natin kung paano natin higit dapat na patatagin ang ating samahan, pagtibayin, palakasin at ipaglaban ng ating mga karapatan at benepisyo na mas higit na pakikinabangan po ng ating mga nakararaming kababayan.
Mm-hmm. Sir Jamil, siguro baka meron kayong mga mensahe din sa mga barangay health workers dito po sa ating bansang Pilipinas. Go ahead po, sir.
So sa aking uh, mga kasamahang barangay health workers, alam ko, uh, sabi nga ni Senator J B, it's long overdue our Magna Carta. Tayo po yung mga overwork, pero uh, hindi po sapat ang tinatanggap ng mga manggagawa dito po sa ating bansa. Ako po'y patuloy na mananawagan na huwag po tayong mawawalan ng pag-asa. Alam ko, ang ating paglilingkod sa ating mga kababayan, ang ating pinanununtunan, unang-una ay ang pagiging volunteerismo. Sa pamamagitan nito, tayo ay masayang naglilingkod na bagaman at hindi sapat yung ating tinatanggap, ay atin pa rin pinaglilingkuran ng ating mga kababayan. Umulan, umaraw, habulin man ang aso, o ang iba sa atin ay nangamatay na noong panahon ng pandemic, COVID nineteen pandemic, hindi po tayo tumigil. Ngayon pa ba tayo titigil na halos tanaw na natin at muli nating maaabot na makapasa itong Magna Carta para sa mga balang, barangay health workers? At kasabay nito ay panawagan din sa ating pamahalaan, pati sa ating mga mambabatas, sa mababang kapulungan, sa mataas na kapulungan, sa ating mahal na Pangulo at kanyang mga gabinete, nawa po ay pagbigyan nyo at kilalanin at panahon na upang ibigay ninyo yung mga benepisyo at mga karapatan na amin dapat tamasahin. Sapagkat sa pamamagitan lamang po ng Magna Cartang ito, ay sana naman ay ito ay maging ligasiya ng bawat isa sa atin na ito'y maibigay sa panahon ng inyong panunungkulan upang ganap na maging masaya ang lahat ng mga barangay health worker sa buong Pilipinas. Sapagkat hindi lamang po kami ang makikinabang nito, makikinabang din po nito ang mga bago pang papasok na barangay health worker. Sana po'y abutan pa ng aming mga matatandang barangay health worker ang pagkakapasa ng Magna Carta upang lalo naming mapaglingkuran ng higit, maganda at mabuti ang kalusugan ng aming mga kababayang Pilipino.
Okay po. Sir Jamil, maraming maraming salamat sa paglalaan po ninyo ng inyong oras sa ating palatuntunan. Ingat po kayo, sir, and God bless po.
Maraming salamat din po, ma'am, at maraming salamat din po sa lahat ng ating tagapanood, tagapakinig. Maraming salamat din B H W Party List, Uniglobal and Department of Health at lalong na po sa aking mga kasamahang barangay health worker. Thank you po, ma'am. Mabuhay po kayo.